Shout out everybody! Boom boom! Ayun mga ka-59! Welcome back sa aking channel, mga ma'am, mga sir, saan mang dako ng mundo kayo naroon. Saludo po ako sa inyo. Welcome back ulit sa aking channel, mga ka-59. Inda! Shout out po. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik ng aking mga reaction video. Tech Poren, Tech June, Tech Ram, at sa buong Manalastas family. Maraming maraming salamat po sa pag-acknowledge sa isang simpleng katulad ko. Askalupit po. Maraming salamat po. Ayun mga katekram. Salamat sa patuloy na pagtangkilik sa aking mga reaction video. Ayun, meron na naman tayong bibigyan ngayon ng isa na namang reaction. Nako. Yari na naman ang ninang dito mga ka-59. <laughs> Okay. Aba. Eto mga ka-59 ha, doon sa mga hindi nakapanood at sa mga nakapanood, itong part ng video na to ay pinamagatang Tumawag si Kuya Dave. Ayan, Ate Karen, anong reaction? Ito po yung vlog ni Ramil sa araw na to. Kayo ng umaga, napanood natin at bigyan natin ng reaction yung una lang mga ka-59. Kayo nang bahalang humusga.
Kasi po, ang concern nila sa inyo at saka sa bata.
Habang nagbablog siya rito mga ka-59 ay may tumawag. Ngayon mga ka-59 na bago tayo pumunta doon sa video, di ba kapag nagre-record ka is continue. Katulad ditong ginagawa ko, continue ito eh. Recording, meron man ako mga mali, iaalis ko yun sa edit. Meron man ako mga gustong mga konting sablay. Habang ginagawa ko tong video na to, habang ini-edit natin yan, aalisin natin yan para mas maganda pa yung kalalabasan ng ating video. Ganon din itong mga, hindi lang naman si Ramil gumagawa itong mga kapatid, lahat ng vlogger, no? Continue pa ang rolling yan para yung behind doon sa kwento na i-upload nila is na andun pa rin, may ebidensya pa rin. Kung hindi mo i-delete yun, nagkakaroon ka ng isang file para dito sa mga ginawa mong videos ay ito yung ebidensya. Katunayan ng ebidensya mga ka-59. Ay, grabe. <laughs> Ninang! Ang kapal ng mukha mo. Ang sinungaling mo talaga, Ninang. Kaya ka ba nag-live ng ganun para magpaawa sa mga katekram? Para magpaawa sa iilan na lang na mga naiwan ninyong sponsor? Para sabihin na, ay grabe naman si Ramil. Hindi man lang niya kayang gawin yun sa anak niya. Sinabi mo yun. Sinabi mo yun. <laughs> Eto, ang galing talaga ng editor na to. Si Tech Jason ba o si Tech June, ang galing ng pagkaka-edit. Saktong-sakto mga ka-59. Saludo po ako dun sa nag-edit nito, no? Kung si Tech Jason ba o si Tech June ang nag-edit nito mga ka-59. Atin ang ipapalabas, huwag na magpatumpik-tumpik pa.
Wait lang po.
Yon, may tumawag.
Hello po.
Kuya, morning.
Morning po.
Morning. Oh.
Pupunta, papagamot lang po ako, tay.
Bakit?
Nasugatan po ako ng kutsilyo po habang nag-iwa po ng kamatis po. Nagluluto po dapat po kami ni Kuya.
Pakinggan nyo to ha.
Oh.
Eh, yung bagong bili po yung nagamit ko.
Ah, munti ka na akong kabahan eh.
Muntik ka na ako kabahan kasi alam ni Ramil na hindi gumagawang gawaing bahay si Dave. O alam ni Ramil na gumagawa man is yung tama nga yung binanggit niya rito is yung magluto ng itlog mga ka-59. Tuloy natin.
Pero naisip kong ikaw maghihiwa ng kamatis.
Nag-iwa ng kamatis.
Alam niyang prank mga ka-59.
Kaya, munti ka na akong kabahan eh. Pero naisip kong hindi ka naman maghihiwa ng kamatis eh.
Hindi po.
Pwede pa magluluto ng itlog.
Mag-ano po kasi tayo, papacheck po, punta po ang derma po.
Oo, sige.
Papacheck po ako.
Derma.
Kailangan yan. Kaso,
O sige, kailangan yan. Ah. Bakit yung isang ninong dyan na sinasabing nasa kanila itong si Dave ay sinasabi niya na hindi man lang daw kayang ipaderma. Ngayon, ikaw, ninong, mali yata yun ah. Ninang pala. Sus Marios. Sorry naman mga ka-59. Ninang pala yun. Ikaw na ninang ka, ha? Napalive-live ka pa, nagpapaawa ka lang eh. Manggagamit ka eh. Hmm? Ginamit mo lang tong batang to. Ikaw, kung nanonood ka man ngayon, ang sarap tusukin ang mata mo. Papalag ka? Paano mo ngayon ipapaliwanag itong mga sinabi mo dito sa live mo? Paano mo ngayon ipapaliwanag yan? Malinaw lang na nagpapaawa ka. Ay, hindi pala. Ganito. Alam ko na ang sasabihin yan. Disclaimer lang ha, pero huhulaan ko. Baka sasabihin niya, eh, yun ang sabi ng bata eh. Ay, di sasabihin ko sa kanya, bakit ka nagsinungaling anak? <laughs> Di ba? Yun lang ang kaya mong sabihin. Walang wala kayo sa kalingkingan ni Ramil. Walang wala kayo. Diyan kayo kay Dave kasi alam ninyong stable na yung bata.
Tama ba? Diyan kayo kay Dave kasi alam ninyong marami kayong makukuha. Diyan kayo kay Dave dahil yung isang ninang niya na nasa labas ng bansa ay binabawi na ngayon ang lahat na inibigay niya. Question ko lang, hiningi ba sa'yo yan? Hiningi ba sa'yo ng mga manalastas yan? Di ba hindi? Kusang loob mong ibinigay yan para kay Lord Dibel, para kay Dave, para sa pag-aaral, which is tinabi naman. Hindi mo makukuha yan. At huwag niyong ibibigay, mga katekram. At Techram family, huwag niyong ibibigay yan. Bakit po? Simple lang. Wala na silang. Wala na. Wala nang ganito. Ubos na. Wala nang sponsor eh. Wala silang maisip ngayon. Wala silang maisip ngayon na pagkukuhanan. Wala na rin silang, wala na. Kaya naisip ngayon nung nagbigay, OMG, give it back my money, man. How come? Binigay mo yan. Ibibigay lang ng mga manalastas yan. Kung magkano ang tuition fee, nakaresibo, ibibigay kung magkano lang ang kailangan ng pag-aaral. Pero kung sasabihin mo na ikunin mo lahat ng binigay mo sa kanya at ibibigay lahat sa iyo lahat ng binigay mo, <laughs> sorry ninang, malabong mangyari yan. Ako na ang nagsasabi sa inyo. Pero kung pinipilit nyo maging komplikado ang mga pangyayari, hindi ho kayo aatrasan ng mga manalastas. 100% sure. Kung gusto nyo, ipilit nyo, kagaya nga na sinabi ni Tech June sa kanyang live, mas malaki ho ang case namin. Hindi ko na kailangan i-elaborate yan. Kung nanood ka at kung matalino ka, edukadong tao ka, alam mo ang ibig kong sabihin. At alam mo rin kung sino ka na tinutukoy ko dito kung matalino ka. Ipagpatuloy natin yung ating reaction video.
Kung ako yung magulang, hindi ko hahayaan na magkagaling anak ko kasi
Narinig nyo?
dahil open natin for the public, paalam ng iba. Kasi dito kasi guys ay tinubuan po ng anan. Meron siyang mga puti-puti dito, batok, braso, dito. Kaya sabi ko, nilapit ko siya agad, sabi ko, anak, ano yung nangyari? Ba't ganyan yung katawan mo?
Galing!
Sabi niya, no, ano yan, mga pimples.
Galing mo!
Sabi ko, ba't ganyan? Sabi ko, so, magpa-derma ako, ipa-derma ako para maayos, no?
Kasi nga, ngayon ko lang nakita na gano'n yung bata. So naawa ko doon.
Wow!
Sabi ko,
Wow! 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 Hindi ka ba nangingilabot sa sinasabi mo? Naawa. Uy, magandang salita para mayroon kang mahikayat. Pero sablay. Sablay! Mali!
kung naalagaan ka, hindi naman dapat ganyan eh.
Tuloy natin.
Sabi ko. Kasi kung natutukan ka ng magulang mo, dapat hindi ganyan yung balat mo. Sabi ko, parang sabi ko, bakit ganyan?
Aha!
Oo, sige. Kailangan yan. Kaso, tingnan mo si Lolo. Nandiyan ba yung sasakyan ni Lolo?
Okay.
Apo.
Yan ba yung sinasabi ninyong ikinulong? Pinapagamit ng sasakyan? Nasaan ang mga utak ng mga ninong at mga ninang nito? Na ang lakas ng loob niyo magsalita ng ganyan dito sa mga manalastas. Akala ko ba mga edukado kayo? May mga pinag-aralan kayo. May magandang trabaho kayo. Ha, di ba? Yun ang term nyo eh. May magandang trabaho ako dito. Wow! May magandang trabaho. Ibig sabihin, may magandang pinag-aralan siguro. O di kaya, baka naman may magandang trabaho dahil lang sa backup. Tapos ito, walay. <laughs> Oy, sorry ha, disclaimer. Disclaimer, hindi ko sinasabing ganyan kayo. Pero kapag nasaktan ka, ay totoo yun. Kung nasasaktan ka sa sinasabi ko at magagalit ka, ibig lamang sabihin nun, totoo, wala ito. Kasi kung mayroon, naisip nyo sana yung mga pwedeng mangyari sa sunod-sunod. Dapat na-anticipate ninyo kung ano ang pwedeng mangyari sa gagawin ninyo. Nagplano kayo, dapat mayroon kayong plan B, may plan C, at mayroong plan D. And so on and so forth para mapagtagumpayan ninyo kung ano man yung inyong pinaplano. Kung hindi niyo na-anticipate na mangyayari ito, mga katulad nito mga ka-59, sino nakakaalam na nakarecord pala ito? At nagbitaw agad ng salita itong ninang na to patungkol sa derma-derma na yan. Oh, pinapaderma naman pala eh. Tama lang yung sinabi ni Tick John sa kanyang live. Na hindi siya ganong nag-reaction at nabanggit niya lang. Pinapaderma naman. Simple lang ang sagot. Ito ang katibayan. Eh kayo, ano ang katibayan nyo? Nako, itong ninang na to eh. Itong ninang na to eh. Itong mga ninang na to eh. <laughs> Tuloy natin.
Ayan, hiram ko kay ano. Kaso pera.
Pupunta po kami dyan.
Ah, okay. Sige.
Sige, kaya gusto lang po, palakarin na lang po. Sa Timurang naman po yun eh.
Wow!
Ah, sige,
Ang galang, di ba? Ang galang-galang. May mga po. Ito yung mga panahon, mga ka-59, na nakapagplano na sila. At ito yung mga panahon na buo na ang mga plano nila. Last month lang ito, mga ka-59. Kailan lang ba inumpisahan ni Ramil ang vlog niya na ito kay Ate Karen? Kailan lang? Last month, di ba? May. Grabe, ano? Ganun kakapal ang mukha ninyo para bawiin yung mga binigay ninyo. Ganun kakapal ang mukha ninyo para magsabi kayo na kung ako ang magulang, hindi ko pababayaan. Oh man, what the Grabe. So paano mga ka-59? Tapos na naman ang reaction video ni Askal Lupet. Maraming salamat po. Inda. Salamat po. Thank you, thank you so much. Ayun. Mga ma'am, mga sir, saan mang dako ng mundo kayo naroon. Saludo po ako sa inyo. Mga ka-59, yung anuman ang naririnig natin at nababasa natin, pagsamasamahin natin at ating i-analyze, totoo ba ito o hindi? Ito ba ay may katibayan? May ebidensya? Ito ba ay kayang suportahan ang nakikita natin at naririnig natin? Saan mang dako ng mundo kayo naroon, ingat tayo mga ka-59 at huwag kakalimutan na magpasalamat sa araw-araw na buhay na ibinibigay ng dakilang lumikha. Maraming salamat po. Boom boom!